Hello guys! So nandito tayo sa school ni Dudong dahil recognition day nila. Kay Tribune yan, mahalaga yan sa kanila kasi pinaghirapan nila yan buong taon. Kaya deserve ng mga batang ito. Siyempre, congratulations sa mga bata at saka sa mga parents na all out support. Kaya ayan, ayan na. Lahat ng parents ay nandito para suportaan ang kanilang mga anak. Congratulations na! <laughs> Sunod ha! More, more. Sayang, isa na lang ligas para maka-apil sa top 5. No? Sa grade 5, ningkamot ta. Okay. <laughs>
Magkita lang, pagkaon. Wala ko isita. Hindi makasuko sa ako. Ako man kaon ng gurong.
<laughs> Ayun.
Ako nakaon sa pizza.
<laughs> So, bye-bye guys! So, congratulations pala sa lahat ng mga momshi at daddy you, of course, di ba? So, sa ating mga anak. Yan. So, grade 5, puhon. Maningkamot ta versus paninguha na. Ay, sayang kay isa kaligas. <laughs> Okay, so sorry-sorry sa mi dere. Siyempre, dahil siya ang bida ngayong araw na to, may pa-Jollibee yan. Kaya thank you din sa kanyang napaka-generous na ninang. Kaya Jollibee muna kami guys. Samahan ko muna ang aking palangga. Hi! Very accommodating kay si beautiful Guardy. Sige, order sa... Uy, namuli ka kay ate. Oo. <laughs> Excited lang na siya ka mo mamili ba? Gipulian mo si ate?
Ay, gara dira, yung gara dira.
Bida ang saya. Hi, Dodong. Congrats. Thank you sa ating sponsor, your ninang.